Meron po tayo makakausap dito po sa nasa loob mismo ng ating studios, dito po sa D W I Z. Pumunta po sila dito sa ating studio sa Pasig. Galing sila sa Q C. At ang uh, magiging uh, kasama po natin ang uh, head ng uh, Corporate Communications ng Manila Water. Pag-uusapan natin ang Manila Water. <laughs> At syempre, ang uh, makakasama po natin uh, pagka pinag-usapan ho yung mga, kunyari, mga Uh, mga D J, mga announcer, taga, talaga namang isa ito sa mga may recall na. <laughs> Si Miss Dittie. <laughs> Si Miss Dittie Galang. Ma'am, magandang magandang araw po sa inyo.
Magandang umaga, Dennis, at magandang araw din po sa lahat ng tagatangkilik ng inyong programa.
From Quezon City to Pasig, ha?
Mm. Yes po.
Oo.
Ating uh, sinuong <laughs> ang uh, mga kalsada ng Kamaynilaan para makarating dito.
Oo nga. Oo, kasi nagkikita lang tayo at nagkakarinigan na lang sa telepono, Miss Dittie.
Opo, madalas. Kasi nga po ay medyo malayo-layo rin ng Quezon City mula dito.
Oo.
Pero masaya naman kami na nakarating kami ngayong araw na to.
Mm-mm.
Kaya thank you for having us.
Yan. Pwede ba nating... Yeah, uh, the pleasure is all ours, uh, Miss Dittie.
<laughs>
Okay, uh, pag-usapan po natin since bumabaha-baha, umuulan-ulan, ano ba ang epekto ng uh, mga pagbaha-baha na ito at saka pag-ulan-ulan dito ho sa Maynilad?
Mm-hmm.
Ay, Maynilad, Manila Water. Sorry. <laughs>
<laughs> Okay lang po. Actually, uh, yung pag-ulan per se, wala namang uh, epekto yon dun sa aming serbisyo.
Mm-mm.
Uh, ating ina-assure din yung ating mga customers na uh, patuloy pa rin yung serbisyo namin sa kanila uh, sa kabila ng uh, tuloy-tuloy na pag-ulan or minsan may pagbaha pang kasama, no?
Safe, safe, safe. Mm. Yes.
Dahil uh, sinisiguro natin na safe pa rin naman po yung uh, tubig na nakakarating sa kanila uh, despite the rains. Although meron lang pong um, incidences na tinatawag na nagkakaroon po ng uh, turbid water o nagkakaroon ng uh, medyo mal- malabo or madumi yung tubig na nakukuha namin from source.
Mm-mm. Mm-mm. Oh, le, yan na lang palagi pinag-uusapan natin.
<laughs> Ayun.
Turbidity. <laughs>
Kasi nga po, lalo na ngayon na nung nagsimula na yung tag-ulan, galing tayo sa uh, mainit na panahon, walang pag-ulan, medyo bumaba yung level ng ating mga water sources.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So nung nang umulan na, parang nabulabog yung ano, kaya't meron tayong mga ilang incidences kunwari na nagkakaroon ng uh, paglabo ng tubig na nanggagaling sa source.
Mm-mm.
Pero ito naman po ay ating napapaghandaan din.
Mm-mm.
Kaya sinisiguro natin na uh, kahit merong ganong mga incidents sa mga water sources natin, paglabas naman po ng water treatment plant ng ating tubig, ay siguradong safe naman na ito na i-distribute sa ating mga customers.
Mm-mm. Mm-mm. I- Iyon. Um, Pagka sinabi ho natin na gano'n, so ibig sabihin, pag lumabas ang mga gripo natin na galing sa Manila Water, siguradong-siguradong safe na ito. Kumbaga, uh, dumaan na ito sa proseso, Miss Dittie.
Tama po yan, tama po yan. And uh, kami naman po ay uh, uh, laging sinusuri, no, ng, uh, ng D O H through the Philippine National Standards for Drinking Water kung pumapasa po yung ating mga tubig na nanggagaling sa ating planta at ito ay safe.
Mm-mm. Ano ho ulit yung ahensya? Philippine?
Uh, uh, yung Philippine National Standards for Drinking Water. Ito po ay
Philippine National Standards for Drinking. Oh, meron, meron palang ganun?
meron pong ganun na regularly po ay nagkukuha ng samples from our distribution system, even from our treatment plants, para po i-test uh, versus these standards.
Ah, okay. Oo. Okay.
Ang, nagpap- ang nagsasagawa po nito ay D O H. Kaya't uh, uh, parati naman po tayong nakakapasa dahil kung hindi, ay ipa-flag po tayo, no?
Ah. Mm-mm. Oo, oo.
Magkakaroon tayo ng uh, adjustment sa ating mga operations.
Oo. Oo.
Pero um, consistent naman pong pumapasa. So, ibig sabihin, yung tubig po na nanggagaling sa ating mga planta, pagdating po dun hanggang metro ng mga customers, mm-hmm.
Mm.
ay siguradong safe inumin. Yun lang lamang po, no?
Hmm.
Dapat siguraduhin din ng mga customers na yung kanilang uh, plumbing system, yung linya nila from the water meter papunta nung sa kanilang mga bahay ay safe din.
Mm. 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 Hmm.
Walang tagas, walang butas, at uh, well-maintained para sigurado na pagbukas nila ng gripo, pwede nang inumin agad yung tubig na galing doon.
Mm. Mm. Alam niyo, ngayon ko lang nalaman yun, ha? Philippine National Standard for Drinking Water.
For drinking water, P N S D W.
Ah, tingnan nyo nga yan. Meron pa palang ahensya na nag-check din ng quality ng water. Hindi lang kayo kasi kayo, uh, kayo pinagmumulan ng uh, tubig sa Manila Water.
Opo. Mm-hmm, mm-hmm.
Siyempre, concerned kayo na maging malinis at saka maayos yung serbisyo mm-hmm.
Opo, opo.
at malinis yung tubig. Yung pala, meron ding ahensya. Gobyerno po yan, ano? Oo.
Opo, sa D O H po, under D O H.
Uh, under D O H.
Mm.
Sila rin ay nag-check ng uh, kung malinis din yung water na pinuproduce po ninyo.
Tama po yan, tama po yan.
Ah, tingnan nyo. Tatandaan ko. Philippine National Standards for Drinking Water.
Opo, opo.
Ulitin ko lang yung sinabi mo, uh, Miss Dittie. Ah, pagka lumabas po sa gripo at nanggaling ng Manila Water, ito po'y pwedeng inumin.
Inumin. Opo.
O, eh, oo.
Basta sigurado kayo na malinis yung inyong plumbing system.
Oo.
Dahil ito, mahalaga din po ito dahil meron tayong mga ilang mga kabahayan, lalo na yung medyo ma- maluma na, no?
Oo.
Na minsan uh, G I pa yung kanilang mga tubo, yung medyo may kalawang, ganyan.
Oo. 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 Oo.
So, ina-advise po natin yung ating mga customers na uh, tignan din yung plumbing system nila.
Mm.
Kung uh, malinis pa ba, kung updated pa ba, wala pa bang tagas, walang uh, kalawang.
Mm. Mm.
Para po yun, sigurado na pag binuksan nila yung gripo nila, pwede na silang uminom.
Sino magche-check ng ganun, Miss Dittie?
Yung customers na po, kailangan silang mag-hire.
So, total bahay mo naman yun, ano? Bahay mo naman yun.
Opo, opo, property niya na yun eh.
Tapos, makikita mo naman kung may mga leak-leak doon.
Tama po, tama po.
Kung may leak-leak doon at pinagawa mo at maganda na, pwede na.
Pwede na po, pwede na po.
Oo. Kasi um, uh, pamilya mo naman yun nandun ang iinom, di ba?
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Okay, so ibig sabihin, um, uh, pwedeng inumin kapag kasigurado kayo at kapag ikaw naman eh, ano ba, sino ba bang mga eksperto? No? Hindi, ikaw lang pwede na eh. Di ba?
<laughs> Yung mga <laughs> dapat mag-hire po sila mga professional na mga plumbers, ganyan.
Pwede na yun, Miss Dittie. Ah, mga plumbers. Oo.
Opo, para ma-check po yung kanilang, ah, reticulation sa kanilang mga kabahayan.
Oo. Kasi uh, tubig ang pinag-uusapan dito, talagang iniinom, di ba?
Mhm. Opo. Essential po ito sa ating buhay.
Napaka-importante ng tubig. Oo, oo.
<laughs> Kaya importanteng masiguro na safe po ito na para sa ating pamilya, para, ah, hindi rin naman tayo malagay sa alanganin.
Mm-mm. Mm-mm. Alam nyo, alam, feeling ko ngayon ah, Miss Dittie, ah, dun sa mga nakikinig sa atin, tayo naman yung napapakinggan sa buong uh, Pilipinas, ay ayan, may, may, narin, may na, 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 nalaman kayo na bago. Um, kung malinis talaga at na, na-sure natin lahat ng linya, abay makakatipid tayo sa mineral, ano? Ah, uh, Miss Dittie, di ba?
<laughs> Tama po yan, tama po yan.
Sa totoo lang, ang laki kaya ng gastos dyan.
Opo. Opo, opo.
O, pagkasigurado ka, eh di hindi ka nabibili ng mineral. O, tingnan mo nga yun, galing, ang dami natin nalalaman.
Opo, opo.
<laughs> At, uh, Miss Dittie, since na typhoon season ngayon, may mga banta na mga power outages at baha.
Mhm, mhm.
Kapag ba may baha, uh, ulitin lang natin, idiin natin, hindi talaga maaapektuhan yung uh, supply ng tubig.
As much as possible, kung patuloy po yung, ah, operasyon ng ating mga planta, dire-diretso naman po ang supply.
Sana. Oo.
Meron tayong mga ilang mga planta, yung mga ating mga, ah, pump stations, ah, na merong mga areas na binabaha.
Oo.
Pero meron man po tayong mga, ah, contingencies dito. Kunwari, kahit nawalan ng kuryente, lalo na madalas pag may bagyo, di ba, ah, may mga power outages din, meron na tayong mga, ah, na in place na mga generators para siguradong dire-diretso yung operation ng ating mga planta.
Oo. Mm. Okay. Yung tubig. Oo.
And, uh, dire-diretso pa rin yung pagtitreat ng tubig para may meron tayong ma-distribute sa ating mga customers kahit na, ah, ma- mawala ng kuryente or kahit na baha doon sa area.
Mm. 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 Pag malawakan at hindi na, kasi ito yung, naalala ko na, yung pinag-usapan natin, Miss Dittie, kung naalala mo, yung tungkol doon sa distribution ng water, pagka, pagka wala talaga, problemado yung buong area, malaki-laki yung area, hindi kinakaya ng generator.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
Meron ho kayong services na gano'n, di ba? Yung pwedeng mag-request yung mga subdivision, yung pinag-usapan natin dati.
Opo, ah, actually, kunwari, ah, in times of may mga emergency, kunwari, ah, let's say may malawakang pagbaha, nangyari ito kunwari nung Ulysses, 'di ba?
Yes. Oo. Oo.
Ah, may malawakang pagbaha, tapos nung humupa yung baha ay, ah, sabay-sabay na naglilinis yung ating mga customers.
Mm-mm. Mm-mm.
There's a chance na medyo hihina nga ang pressure dun sa bawat bahay.
Mm-mm. Tama. Tama.
And, ah, pwede naman tayo mag-augment dito dahil hindi naman natin, um, kumbaga kung todo na yung pressure na nanggagaling doon sa planta, pwede rin naman po tayo magpadala ng mga water tankers doon sa mga, lalo na doon sa mga communities na kung sabay-sabay nga naglilinis, ay medyo humina na yung pressure.
Mm. Mm.
And, ah, at the same time, meron din po tayong assistance na pwedeng ibigay na maglinis ng mga kalsada.
Mm.
na nagpapadala rin po tayo nung, ah, normally ito yung, ah, nakukuha na rin natin sa mga sewage treatment plants namin na Class C water.
Mm.
Pwede na po ito pambuga dun sa mga kalsada para matanggal yung putik pagkatapos ng baha, para hindi na rin po tayo gagamit nung, ah, clean water or yung potable water para lang ipanlinis dun sa mga kalsada.
Oo. Oo, na, nakaano pa naman yan. Nakakapagod yung maglinis ng ganyan.
<laughs> Opo.
Ako ho, galing ako sa sa probinsya. Hindi ko na sabihin kung ano yung ano. <laughs> Uh, uh, talagang isa sa pinakamahirap pagka binaha ka. Eh, hindi yung, hindi yung inabot yung mga upuan mo at matutuyo yun eh.
Mhm, mhm. Gamit or oo.
Yung putik na nando sa loob ng bahay, yan ang napakahirap linisin.
Yung putik. Opo. Opo.
At nakakapa, ang sakit kaya sa balakang yan, Miss Dittie.
<laughs> Tama po yan, tama po yan.
Di ba? Maski may edad ka o wala kang, hindi ka mas, o bata ka pa, masakit sa bewang yan.
Mahirap po po, mahirap talaga maglimas ng tubig, ng baha, or yun nga, maglinis ng putik.
Mm. Mm.
Taga Marikina po ako, so alam ko yan.
Maswerte ka, maswerte ka pag walang amoy yung tubig.
<laughs> Ayun pa po.
Malas mo.
<laughs>
<laughs> Malas mo pag may amoy, no?
Mhm, mhm, mhm.
Miss Dittie, no? Okay, may, may meron akong gustong, uh, may, may tanong kasi dito na talagang na-capture yung aking pasintabi po sa lahat ng mga nagmemeryenda ngayon, ha? Mga nagmemeryenda, kumakain, mga nagko-coffee, pasintabi, ano? Okay, pero kailangan nyo pong uh, malaman na rin. Um, meron ho kayong serbisyo na yung desludging na tinatawag.
Opo, opo.
Okay.
Pagsisipsip ng Poso Negro, sabihin na po natin.
O sa Poso Negro. Um, gaano, gaano po ito kahalaga at sa katuwing kailan nyo po ginagawa itong serbisyo na to? Extra service na ito para sa mga kababayan natin.
Actually, hindi naman po siya matatawag na extra service.
Oo.
Talagang kailangan po natin itong gawin doon sa mga customers natin na hindi pa konektado sa sewer line.
Ah. Okay.
Dahil bahagi po ito ng serbisyo ng Manila Water na bukod doon sa pagsusupply ng tubig, kailangan po natin silang bigyan ng sanitation services or sewer services.
Mm. Okay. Okay.
So, um, nakacycle po ito yung mga barangay na every five to seven years ay iikutan po natin para mapag, uh, masipsipan ng Poso Negro ng mga uh, residente doon nang walang karagdagang bayad.
Ah. Mm.
Dahil po meron na po silang, uh, yung mga customers po natin ay meron ng binabayarang environmental charge doon sa kanilang bill. And part of uh, nung coverage ng environmental charge is yung um, desludging services, yung pagpapasipsip ng Poso Negro.
Kung, kung commitment nyo na ito sa mga kababayan natin. Kumbaga part na ng, part na ng trabaho.
Ba, opo, bahagi po ito ng, opo, bahagi na po yun ng trabaho namin. Bahagi po ito nung uh, sinusukat din sa amin ng ating regulators kung anong accomplishment namin in this regard.
Oh, okay. Eh, eh ngayong July, sa saan ho ang uh, schedule ninyo?
Um, ngayon, wala po akong listahan <laughs> talaga mga areas na diikutan natin.
Oo, oo, oo. Oo. Pero in place naman siya.
Pero yes, for July, tignan lang po yung uh, Facebook page namin or yung website para malaman po yung mga barangays na iniikutan natin.
Oo. Okay. Okay.
Actually, um, bago po tayo magsipsip sa mga Poso Negro ng mga barangay, before po natin sila i-schedule, pinupuntahan po natin sila para po i-inform na nag- nagko-conduct po tayo ng parang meeting sa barangay, tinatawag nating I E C, Information Education and Communication Campaigns, para alam din po ng mga residente kung ano yung aasahan nila pag pinuntahan po sila nung um, desludging trucks namin at uh, sisipsipan na sila ng uh, Poso Negro nila.
Mm. To let them know. Oo. Mm. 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 Mm.
And importante po nun, kailangan may consent po yung ating mga customers, no? So nag um, papasensus po tayo, nagtatanong, meron tayong questionnaires na binibigay sa kanila kung willing ba silang magpasipsip, uh, papayag po ba silang magpasipsip ng Poso Negro, at meron pa rin doon mga uh, reminders kung ano yung kailangan nilang ihanda pag uh, nandun na yung schedule nila.
Mm. Mm. Mm.
So, uh, in uh, essence, kumbaga, bago pa namin sila ikutan, ay alam na nung barangay na nakaschedule sila for that month.
Mm. Parang ano, parang uh, nakakaramdam ako na may tatawag sa inyo ng mga homeowners association, mga ganyan. Oh, but just to uh, request lang, di ba?
Opo, para lang magtanong.
Oo. Ah, uh, pagka mga ganun, gustong mag-request, uh, de- de- diretso na po sa sa Manila Water.
Pwede naman po.
Oo.
Um, tatawag lang po sa aming hotline one six two seven or pwede mag-message sa Facebook.
Mm-mm.
Makakarating naman po ito doon sa ating mga uh, kinauukulan na mag-address ng kanilang concerns. Mm. Kung um, yun lamang po, pag nag-request po ng uh, pagpapasipsip ng Poso Negro mm. nang hindi po nakaschedule, may bayad na po ito.
Ah, kasi nga out of ano, oo.
Opo.
Lalo na pagka gusto na sila mismo yung may gusto at hindi umaabot pa doon sa five to seven years.
Opo, sila po yung nag-initiate. Opo, kaya po, in, actually yung five to seven years, ano na po yun ah, ah, sigurado na pong hindi aapaw yung Poso Negro nila pag ginawa nila, pag inavail po nila yon every five years.
Oo, oo. Mm-hmm.
Um, magkakaroon lang naman po ng chance na umapaw yung kanilang Poso Negro pag hindi po nila inavail yung scheduled desludging.
Mm-hmm. Okay. Ah, bago ko kayo hingan ng paalala uh, para sa mga kababayan natin sa tubig at uh, kalinisan ngayong tag-ulan, pwede nyo ba akong regaluhan ng isang question lang? Ah, isang maintrigang question lang.
<laughs> Ano po yun?
I Miss Dita, close naman tayo.
Sige po. Sige po, Sir Dennis, ano po yun?
<laughs> Yung, de, regarding kasi dito sa, total, Manila, di ba? May, siguro nabalitaan ninyo, isa sa mga uh, nananawagan ngayon, ito si Yorme.
Opo, opo. Opo, opo, opo.
Oh, dahil ang laki daw ng utang <laughs> ng Manila City Hall sa water services at isa sa uh, isa sa mga uh, uh, kumpanya na binanggit niya doon ay nakikiusap siya sa Manila Water.
Opo. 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 Ay, Manila Water. Mhm, mhm.
Kumusta na ho itong pakiusap ni Yorme?
Na, nakipag-usap naman po yung ating kinatawan ano, ng Manila Water na may, han, may hawak doon sa areas na nasasakupan namin sa Manila.
Oo. Wala daw silang pera, Miss Diti.
Ah, meron naman po tayong pwedeng gawing paraan dyan. And actually, ang pinakiusap lang naman po ni Yorme ay yung mga public offices, yung mga public hospitals and public schools.
Mm-mm. Mm-mm. Yes, kasama yung hospital, yes.
And importante naman din po ito. And ah, ah, makikinig naman po din kami at ma- makikipagtulungan sa office ni Yorme para po ah, masolusyonan yung kanilang challenge sa ngayon.
Mm-mm.
So patuloy naman po yung dialogue.
Mm-mm. Yung coordination. Oh, eh, kung pwedeng magtulungan, dapat magtulungan.
Opo, opo.
Dahil uh, mga kababayan din naman natin yung maapektuhan.
Opo, opo.
Ano, Miss Dittie?
Tama po, tama po.
Ang bait naman ng Manila Water. Okay. Um, sa mga kababayan po natin na nakikinig, nanonood at uh, nakafollow sa social media ng D W I Z, ano po ang uh, paalala natin ngayong uh, tag-ulan, lalong-lalo na sa pag-aalaga ng kanilang uh, tubig sa kanilang bahay? Go ahead, Miss Dittie.
Ayun po kasi bi- minsan pag tag-ulan, pag tag-init talagang nararamdaman natin, naku, naku, baka kumulang ang tubig dahil nag, nag, ah, babalita rin po na bumababa yung level sa mga dam.
Mm-mm.
Pero ngayong tag-ulan, kahit po maraming, kahit puno po yung ating mga dams, yung ating mga water sources ay maganda ang level, hindi po dapat tayo magpakakampante na mag, ah, aaksaya lang ng paggamit ng tubig.
Mm. Mm.
Kaya patuloy din po yung ating panawagan sa ating mga ka- customers, no, lalo na dito sa East Zone ng ah, Metro Manila, mga customers ng Manila Water, na patuloy pong maging responsable sa paggamit ng kanilang tubig sa kanilang mga kabahayan or kahit sa mga offices nila, kahit saan man po sila magpunta, kahit sa mall na hindi naman sila yung nagbabayad ng tubig doon, hindi pa rin po yun parang excuse para tuloy-tuloy lang na <laughs> parang daluyin yung tubig.
Mm. Yeah. Mm. Mm-hmm. Tama. Tama.
Dahil sa totoo po, pag kunwari bu- dumating na naman yung tag-init, ito na naman, makukulangan na naman tayo ng supply.
Tama. Tama.
So yung atin pong mai, ah, masi-, maiambag na masisave dun sa pagiging responsable po na paggamit natin ng tubig, malayo po ang ah, mararating nito para po ma-preserve yung ating mga limited na na water sources.
Ambag. Mm. Mm.
So yun po ang ating panawagan sa ating mga customers, lalo na, no, na maging aware sila kung paano nila ginagamit yung tubig sa kanilang mga kabahayan.
Mm.
Huwag uh, hayaan na mayroong mga tumutulo dyan ng mga gripo.
Mm.
Palitan nyo na po agad yung mga gripong tumutulo.
Mm.
Or yung flush ninyo, tignan ninyo.
Mm.
Dahil minsan pag nag-flush tayo, dire-diretso pala yung daloy ng tubig doon, no?
Mm, tubig. Oo, may sira pala.
Sayang po yung tubig na yun, may sira.
Mm, mm, mm.
So tignan po natin ito para hindi naman po tayo mag-aksaya ng tubig.
Mm.
And yung mga maliliit na bagay na ah, ito, ah, sa mga um, ginang ng tahanan dyan, ano, pag magluluto tayo, minsan diretso galing sa freezer. And eh, magluluto na tayo, kailangan ma- mag-thaw na yung meat, ibababad natin sa tubig.
Mm, mm. Mm.
So parang sayang yung tubig noon. Kumbaga, planuhin nyo ahead of time, the day before, alam nyo na kung ano yung lulutuin ninyo.
Mm.
Kung yung isda, ibaba nyo na from the freezer. Ilagay nyo na sa baba para pag nung oras na pag, oo, pag magluluto na, hindi nyo na kailangang ibabad sa malinis na tubig.
Mm, mm. Para ma-thaw maaga. Ah.
Kasi sayang naman yon.
Ah. Ah.
Or kung kunwari, ginawa niyo yon, i-reuse po ninyo yung pinagbabara ninyo. Either ipambuhos niyo ng kubeta, ipandilig niyo ng halaman. Eh, umuulan naman nga, <laughs> hindi natin kailangan magdilig ng halaman.
Mm.
O ipanlinis sa sahig, ganyan. Maging conscious po tayo kung paano natin gamitin ang tubig.
Yan. Si Miss Dittie, nanay na nanay, no? <laughs> Pag nagbibili, nanay na nanay. <laughs> Yan po si Miss... Ay, teka nga pala, hindi na uso yata yung mga hotline, hotline. Kayo ba may sumasagot sa social media? Very good.
Opo, meron po, meron po. Eh, pero buhay pa rin naman po yung ating hotline. Meron tayong one six two seven dun sa may mga, may mga landline pa.
Hmm. one six two seven, yes.
<laughs> Pero yun po, pwede naman po sila mag-message sa Facebook or sa Twitter.
Uh, yan. Yan. Yan.
At uh, pwede rin po silang mag-email, oh, X na ngayon, tama.
X X X. X na ngayon, uh, Miss Dittie. Oh.
Or pwede po sila mag-email din sa Manila Water. And makikita naman po yung mga contact information natin doon sa website kung paano sila makaka-reach out sa Manila Water for any concerns, questions that you may have for Manila Water.
Yun. Yun. Alright, Head Corporate Communications in the flesh. Manila Water, <laughs> si Miss uh, Dittie Galang. Maraming maraming salamat. Dulas-dulasan nyo naman yung uh, pag, pagbiyahe ninyo.
Opo, sana pag hindi po masyadong traffic, <laughs> mas makapunta kami dito.
O, di ba, ako yung magpapahanda ng mga banana cue at saka turon. <laughs>
<laughs> Salamat po for having us here today and uh, mabuhay kayo at ang inyong programa.
Thank you very much, Miss Dittie. Maraming maraming salamat. Uh, Manila Water.